Yan mga lods, ito yung pangalawang bahay na i-cleansing natin. Yan, pakiramdaman ninyo yung paligid. So dito sa paligid, may nakatira. Ayan. Matik-matik na. Yay.
Anong pinipicturean mo? Huwag maingay.
Ayan mga lods. So dito, ito yung ki-cleanse natin na bahay. Tignan nyo yung pakiramdaman ang buong paligid. So positive kagad. Iba yung ano niya, negatibo na dala-dala sa pakiramdam. Lalo na dun sa loob. Ma ano siya, mainit sa pakiramdam. So kung dito naman, aanuin natin, parang gubat na siya. Ang kabilang side. Kaya napakalalim ng negatibo rito.
Ayan. Ito yung kwarto nilang isa. Parang ginawang stock room. Tsaka dito ang C R. Wow. Ang dilim. Ayan. Ito ang C R nila. Hmm. Oh. Asan bang switch nila nito? Wala namang switch. Oh, yan ka, hayaan ka munang open. Ayan. Ginawang stock room. Tapos, ito ang kwarto nila. Ayan. Na up and down na higaan. Ayan. At dito, ang dami namang mga gamit. Ah, C-, C R din pala to. So, bawat kwarto pala may C R. Ayan, ito yung bahay na i-house cleansing natin. Ayan.
Ay, pwede nang isara to.
Eh, mamaya pa naman.
An?
Ah, nandyan. Tumataas. Ito naman yung kusina nila.
Tukan nyo nga dito.
Hmm.
Labas ka na. Labas mo nga kayo.
Ano?
J D, umalis ka dyan.
Umalis ka dyan, doon ka sa labas.
Lakas ah.
May part talaga na
Ma!
tutunog
Bintana.
sa may bintana.
Bintana ang tao.
Mami, si Pedro. Ay. Si Pedro Calvo.
Hmm.
Oh.
Ikaw ang ipapadasalan ko, Pedro.
Oh my God, Pedro. Oh my God, Pedro.
Hmm.
Sobrang kalbo.
Sabay Yan o, sa part na yan.
Ano, ano?
Ano?
Ay, tama din 'no.
Ang liit-liit mo naman, mami. Mas matangkad pa sa akin.
Oo, kasi dito yung nararamdaman nyo eh.
Saan yung nararamdaman nyo banda-banda dito?
Pedro, may sinasabi yung multo.
Pag nandito sa kusina po.
Pag-asa kahit dun po, naglalakad po.
Oh, ito nga. Daanan din ito.
Tapos dito po multo.
Naglalakad po.
Bigla naman ako
Ma maano naman dyan, ma...
Sabi ng multo.
Mahina naman ang ano ng detect ng detector dito.
Alis dyan.
Sorry, sorry.
Diyan, yung sulok na yan, tambayan.
Takot ako, mama. Takot na ako, mama. Pedro Calvo.
Kasi ano po, lahat naman ng naging kasama po namin, iisa sinasabi.
Pedro Calvo, masamang tao.
Ano?
Hmm.
Pedro!
Yun nga po, yung laging may dumadaan diyan.
Pedro!
Oh, yan nga.
Tas meron pa po yung minsan kasama namin, hindi pa po dumadaan lang. Pumasok pa siya, yung binabantayan pa siya parang gano'n, kaya medyo natakot siya.
Oo.
Mike!
Ah, ayan o, dito.
Saka dito.
Bintana nga, tangi.
Tao!
Yung mga pinatao.
Si Pedro ang Come here, come here.
Ayan. Mga lagusan, mga daanan nila.
Nakakilabot 'no?
Hmm.
Talagang sa bintana po talaga.
Oo, puro bin...
Kasi ang nakakaano pa po, ah, hindi siya gabi actually.
Po, pero dyan siya lagi dumadaan, napapansin.
Lagi po.
Lagi.
Um, morning ko siya madalas maano kasi 'pag naghuhugas po ako ng bote, hindi po siya gabi, eh, morning.
Oo. Oo.
Yun po ang nag-aano nga sabi ko, ang aga naman parang hindi ano, eh, nasanay na lang din po ako pero ang hinihintay ko pong reaksyon yung mga kasama.
Oo, matakot eh.
Eh, siya po na-try din ni ante na gano'n nga na parang may dumaan nga tas may kumatok pa nga daw po sabi niya, eh.
Oh?
Ako!
Oo, oo, da.
Siyempre, ako yung kumakatok.
Gilid talaga ng bintana.
Daanan pa yun.
Oh my God, I'm scared.
Hmm.
Baka.
<laughs> Matagal na po yun.
Paki-ano na lang yung mga bata muna, te.
O doon daw kayo, hindi kayo pwede.
Palabasin na muna.
Oo.
Doon daw kayo sa bahay.
Makulit kayo.
Sa akin.
Mami, may multo.
Walang maingay kasi si Joey. Tas buti na lang po hindi naman nilalaro yung anak ko. Eh, may baby po ko, di ba? Hindi naman po.
Oo, hindi naman.
Pumunta raw kayo doon, Pedro.
Ayun, sige nga, Pedro.
Sa bahay na kayo.
Tas yung lately, yung may umiiyak po.
Naririnig mong may umiiyak?
Wala nang tigil yung detector.
Umiiyak po talaga. Eh, nag- pero bago yun.
Ano siya?
Kaya nga natakot po ako kaya kinukwento kay ate.
Ano siya, bata, babae,
Eh.
Ganyan o, sabi.
lalaki?
Nakakaki.
Para po siyang
Tignan mo, oh.
Gumaganon daw.
dalaga na,
Oo.
Oo, ba't naman ang dito?
na yung iyak,
Ay,
Eh, kilabutan.
nakakilabot po, opo.
kinikilabutan kayo?
Oo.
Oo nga.
Pero yung para po niyang ano po, yung iyak niya po, yung parang tinatakpan, ganun po. Kaya sabi ko,
Oy, ay ka.
Pa, pumunta ka rito sa banda rito.
Ah!
Pumunta ka rito.
Ang lamig na, Commander.
opo nga.
Pumunta ka rito.
Nananayo yung ano ko.
Pumunta ka.
Pumunta ka nga daw, Pedro.
Nakinikilabutan na nga ako eh. Ayun po.
Dito sa leeg, oh.
Oh, sir, oh. Nagwala na yung
Kaya po,
Ah, sa dito sa
detector.
hindi, ang medyo na ano po ako kasi lately ko lang po siya narinig.
leeg.
May nararamdaman ka, ang lamig dito. Oh, ang kinikilabutan na ako.
Yun lang po yun.
Oo.
Nagwawala. Dito lang nagwala. Doon hindi naman. Oh, wala, oh.
Tas yun po, iisa po ang sinasabi nung...
Oo, oo.
Eh.
So, ibig sabihin po, pero morning siya talaga, hindi po gabi.
Lumalamig ah.
Morning po siya nararam,
Sige pa, sige pa.
Pumunta ka daw.
Oo, oo,
nakikita, ganun.
Sige pa.
oo.
Di, di, di ako giniginaw pero
Oo nga eh.
Ang lamig bigla.
Nana nanana
Yan.
Nakakaano naman si Commander.
yung balahibo niyo.
Ay, tumataas talaga no.
Andyan. Kung may third eye ka, makikita mo.
Pero si Bingbong.
Hindi po, actually po,
hindi, hindi ko naman, di, di ko naman siya nakakon pero ito lang. Oh.
Ito na lang may third eye to.
pagka naghuhugas ka po, makikita mong dumadaan talaga puti.
Ba't hindi ba tumitindig balibo mo?
Nakakaano, kanya-kanya pa nga kami.
Lumayas, oh.
'No?
Andiyan ka Bingbong eh, umalis eh.
<chuckles>
Eh, yung ano ni sir eh.
Natakot.
Yung medalyon, kabubuhay ko lang yan.
Akin na, akin na kwintas mo.
Ay, binuhay mo na naman.
Binuhay ko lang. Eh, pinasok daw ni sir sa patay eh.
Nagpabili na sana ako.
Nawala, oh.
Oh, nawala
Oh,
Kanina ang lakas.
na.
mainit na, mainit na.
Lakas magbugaw ni sir.
Oo, mainit na.
Wala ka na, ikaw pa lang.
Pero yun po, basta morning po siya, hindi po yung gabi.
Ang lakas magbugaw.
Kaya nasanay na lang kami.
Tapos ikwento mo yung kwan, ikwento mo yung nung sinaraduhan tong banyo.
Oo.
Opo, tas eto po yung, di ba yung umiiyak po ang kinikwento ko?
Oh.
Nakwento na po pala nung gumagawa noong kwarto niyan dati. Kasi nung pinasara po ito,
Tita Song, ako po yung
Ay!
through and through po kasi to.
nakakita nung nagsara.
Eh ayoko po dahil pintuan po ito.
Oo. Pintuan pala 'to din?
Pinasara ko po kasi ayoko ng
Tita Song,
Oo.
through and through.
Tita Song.
Ubus ko na.
Ah, sir, oh.
Doon daw po nila first na,
Wala na.
Tumayo ka lang doon, nating detected na.
doon po na ano, first na narinig yung umiiyak.
Dapat pala hindi ka muna nandito eh. Oh, ito, ito.
Tapos simula daw po nun, nilalaro na sila kahit hapon yung nawawala yung gamit nila, mga ganun.
Punta ka daw dito, tapos bibili ka muna
Oo.
Eh, nakwento na po pala sa asawa niya, kinento sa akin.
ng pagkain.
Te, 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 sa, sa paa mo.
<laughs>
Hindi mamaya ano alas Pag alas sais na.
Commander, yan na yung nakita ko namin nagsara nung ano.
Alas sais pumunta ka dito.
Tita Pep, yan talaga yung...
Pinalayas ni sir.
Baka lumabas na.
Pero yun po, yung
Commander yun.
Lechong manok at saka kwan, pansit.
sabi ko naman, ba't parang medyo ano sila, parang ang lakas naman nila ngayon, parang gano'n.
Iikot mo naman yan at i-record ko.
Commander, Commander. Yun talaga yung nakita ko talaga nagsara din noon. Ay, Tita Pep, nakita mo din noon nung nagsara yun, no?
So, yun mga idol.
Tita Pep, nakita mo din?
Yung nandito kanina, nakita nyo naman sa detector.
Oo. Commander.
Ang lakas. So, lahat sila kinikilabutan. So, yung kanina na lumapit, si sir, yun ay isang nag-spiritual din. So, pinasok ko rin yan sa hunter. Naging member din natin sa nag-aaral sa spiritual. Ano. So, lumapit lang dito, nawala na. Lakas kasi ng spiritual niyan. Siya, yan si Sir Major Peter Paul Season ng Urdaneta.
Mander! Mander! Mander, yung testing mo nga dito.
Di ba sabi ko sa J D? Si J D! Doon kumandar ang isa pa sa kwan.
Sa C R?
Yun po ang sabi po, yun po ang sabi po nung ano, noong
Eh, nasa pa.
Dapat pala to.
Yung hilabot talaga
naggagawa po.
Tita,
kanina dyan sa may C
Doon po
Rinig.
R.
talaga.
Ah, sa dyan sa may kuan.
Tita, sumasapam.
Pero nasa
In nomine Patris Filii Spiritus Sancti. Amen. Nompe, Nompe. Sa po ang kapurihan ng mga Oya, mga Alpha, Omega, mga A, O, A, Yod, Babet, Ito, Tomato, na Iaw, Amen. In nomine Patris Filii Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Adonai Pere Tetragrammaton, Anexeseton, Sensato Alpatomaton, Etemon Patameyo Tamos, Eye Eye Sarai Sarai, Premiumaton, Eye Sarai, Premiumaton. Del Sacre Gorletur Christum Gisum Pactum Dominum Nostrum, del Sacre Gorletur Christum Gisum Pactum Dominum Nostrum, del Sacre Gorletur Christum Gisum Pactum Dominum Nostrum. Sanctum Christum Bolum Christo de Jesus, Christus Christi Dominus Paspatenes Tu. Sanctum Christum Bolum Christo de Jesus, Christus Christi Domini Paspatenes Tu. Sanctum Christum Bolum Christo de Jesus, Christus Christi Domini Paspatenes Tu. Sanctum Christum Bolum Christo de Jesus, Christus Christi Domini Paspatenes Tu. Destonam genere Senior Jesus, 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 Devi Patre, Matrimonios, Gisum, Totora Repotene, Portera Rota. Destonam genere Senior Jesus, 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 Jesus. Jesus Devi Patrimonios, Gisum, Totora Repotene, Portera Rotas. Destonam genere Senior Jesus, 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 Devi Patre, Matrimonios, Totora Repotene, Portera Rota. Shaddai Elohim Adonai Shalom Shaddai El Hai Adonai Shalom Matam Makam Metam Mekam Makma Metam Mayim Tumayim Malamurok Melamununum Metam Shaddai El Hai Adonai Shalom Ha Amo Among Matam Makam Metam Mekam Mametam Mayim Tumayim Malamurok Melamununum Metam In nomine Patri et Spiritus Sancti. Amen.
Ano? Mm. Oh. Oh. Hindi yung pinakamaliit lang. Oo. Ganyan.
O Sancte Patri Benedicte.
Mm. Yung sabihin mo sa ganyan. Ano sabihin mo? Hindi pa rin. Ay, pagpapasok ko ng pagkain.
Hindi, wala naman sa
Nasa side na.
May
Okay na.